Hi, Kapamela! Sabi ko sa team ng kapatid ko, pag nanalo sila, magpapa-snacks ako. Pag hindi, ay hindi. Yahay kayo, magpa-snacks ko niya, wala kadaog. Eh, ate Kla. Ayan, kita nyo naman sa mukha ko, namumula-mula pa ako. Namamalat yung mukha ko niyan, kaya ako nakamask. So dito, magsisimula na pala yung laro nila. Itong mga naka-uniform na naka-violet at merong white sa damit, ay ito yung team ng kapatid ko. Syempre, sabi ko sa kanila, magpapa-snacks ako para ganahan sila maglaro. Dito, maganda naman yung mga laro nila. Lagi silang may puntos. Tsaka palong-palo sila, oh. Kita nyo naman, di ba? Saya-sayahan nga sila dito. Kasi easy snacks nga daw.
Tuyo, Harvey!
Ang programa ito ay rated SPG. Stricto patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Mga tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, or droga na hindi angkop sa mga bata. Nandito tayo sa Kabkaban Festival. Ako po si Ana Domingo, nakatutok 24 oras.
Back to you, Raul. Back to you,
back to you, Raul.
Hala! Hala! Go, baby!
O, di ba may eksena yung mga BFF ko? Ayan, back to the ball game nga tayo, no? Dito medyo kinakabahan na ako kasi nahahabulan na sila ng score. Buti na lang todo cheer yung mga kasama namin dito. Support, support ba? Hanapin nyo si number 10 dito. Si grabe, ang dami nagkakakrush sa kanya. Lalo na sa kapatid ko. I-comment nyo anong jersey yung gusto nyong i-flex. And yes, i-reveal natin siya. Ay, mga kapamela, papakilala ko sa inyo yung BFF ko, si Raul. Di ko nga napansin agad yung jersey niya kasi 69 pala. Gusto niya nang pumasok sa court para ipakita daw yung gorgeous attack niya. Pasabog, gorgeous. Sa first set, natalo nga sila Lebron dito. Pero syempre, sabi nila babawi daw sila sa second set. Pangalan pala ng team nila Lebron is CVAC. Ang meaning nun ay Cebu Volleyball Athletic Club. At yung coach nila dito ay walang iba kundi si Papa, Coach Jelbro. Grabe yung mga player ni Papa. Nagsimula sila mag-training is nung summer. Tapos tingnan nyo naman ngayon, ang lalakas na. Ano pa kung mag-iisang taon sila mag-training? Eh di mas lalo silang malakas.
Go, guys!
First time ko nga pala magpapa-snack sa kanila. Syempre, pag nanalo sila. Kaya todo sipag talaga sila sa paglalaro para makuha nila yung libreng <laughs> snacks, di ba? Yung dumayo pala sa amin ay galing pang Carcar at Sibonga. At yung gym na ginamit namin ay dito lang sa Kabkaban. Thank you sa Kabkaban dahil pinapahiram nyo kami sa gym nyo. Kung gusto nyo rin dumayo, PM nyo lang ako or pwede kayo mag-comment dito sa video. Ayan na nga, pinapakita ni Raul yung gorgeous attack niya. O, di ba gorgeous nga talaga? Ito na pala yung second set. Mini-meeting na sila ni Papa kung ano yung gagawin nila. Kasi nga sa first set ay natalo sila. Pero syempre gagawin pa rin nila yung best para sa team nila.
Sa'yo lang. Bear Brand, time check is brought to you by.
Tingin mo, sino MVP ngayon?
Ang MVP ngayon ay si Makoy. Dahil
Sa babae. Bugo, Raul.
Sa tingin mo, sino yung MVP ngayon?
Ara, ka, ako, chunya, kamera. Chup, chup, ano ka na, sala, sala. Kera, sige naman ako na. Ara, sa karas, kaya pa kara. Ito na.
Si Makoy ang nanalo.
Ito na nga pala yung second set. Dito bumabawi na sila para manalo.
One, baby!
At yes, nanalo sila sa second set. Pero nung nag-third set na, natalo ulit sila. Pero syempre, kahit natalo sila, di nila alam, bibilhan ko pa rin sila ng snacks. Habang mini-meeting sila ni Papa, kami ni Lebron, umalis na kami para bumili ng snacks. Saktuhan nga lang pala yung bibilhin namin. Kasi biglaan lang to, hindi ako nakapaghanda. Ako na nga yung nag-drive papunta dun sa Mantalungo. Tsaka yung sakay ko ay si Lebron. Don't worry guys, kung wala akong helmet kasi malapit lang naman yan. Pagdating namin sa 7-Eleven, kumuha agad si Lebron ng maiinom. Habang ako, magwi-withdraw muna para may pambayad. Kumuha na rin si Lebron ng mga maiinom nila. Yung malalaki na pala yung kinuha namin para maraming makainom. Pinakuha ko na rin si Lebron ng baso. Pagtapos, binayaran na rin namin ni Lebron. Pumunta agad kami sa bakery para bumili ng mga pagkain. Dinamihan ko na pala para makasali din yung girls. So ayun, di nila alam na binilhan ko sila ng snack. Kasi akala talaga nila, di ko sila bibilhan kasi natalo sila. Pero syempre, manalo at matalo, tinry naman nila yung best nila. Kaya ititreat pa rin natin sila. Ito nga yung first time na nagpa-snacks ako sa CVAC. At kahit saktuhang snacks lang yung binigay ko sa kanila ngayon, sobrang saya pa rin nila. Masaya din ako kasi nakapag-share ako sa kanila. Manalo man o matalo, at least ginawa nila yung best nila. Kaya deserve. Pagtapos nga pala nila mag-snacks, ay nagpi-picture taking na sila. At para makauwi na, so ayun lang.